Yo, what's up mga kasingkit? Magandang araw sa inyong lahat. At ito naman po ang inyong Kuya Arman Eder, ang inyong Kuya Singket Vlog. So, matagal tayong hindi nakapag-upload. Medyo naging busy tayo sa mga huling araw. Then ngayon, mag-review tayo ngayon tungkol sa ating motor na ito yung Eurosamurai155i. So, yung mga naranasan kong issues at saka yung mga advantage at disadvantage niya kung bakit ko binili itong motor. At kayo na rin ang humusga kung bibili niyo ba ang motor na to. So, bago ang lahat, sabihin ko lang na ang mga naranasan ko na to ay based sa aking experience na hindi ko galing manira or makasira ng image ng isang brand ng motor. So, ito yung mga naranasan ko sa kanya. So, samahan niyo ako. Tara, let's go! So yun nga mga kasingkit. So ang number one kong issues dito ay yung kanyang mudguard dito sa ilalim, itong flip. Hindi ko alam kung anong tawag dito nila. Yung pinaka mudguard dito nawala. Nakadaan ako sa may rough road sa may Sorsogon ng umaga, wala na siya. So nandito yun, nakaharang. Pero ayun, umorder ako ng pang Click 160. Sukat naman siya, so nakabili na tayo. Ikakabit na lang natin siya. Then number 2 ko na experience, itong kanyang shock sa harap. So pag mga rough road ay medyo ano siya, medyo matagtag. So as you can see, medyo umabot na siya dito. Umabot na. So pag matagtag siya pag sa mga lubak. So number 3 ko is yung dito yung sa upuan niya. So pag rough road din, medyo umiingit-ingit siya, maingay siya. Ang pinakagagawin ko na lang dito na na solution is lalagyan ng basahan or ng goma sa ilalim para pag dumadaan sa may rough road, hindi siya nagngingit-ngit ba 'yon tawag doon. Then number 4 ko naman is yung biglang nagsasabay yung kanyang ano na parang may naka-hazard.
Ayan. Dito. Nagsasabay yung kanyang left and right na signal. So, ang ginawa ko namang solution doon, pinatay ko lang. Tapos, after 5 seconds, binuksan ko ulit yung engine, in-start ko at nawala na naman siya. So, yun. Then, number 5 ko, ayun nga, yung pag dumadaan nga sa rough road, medyo parang may tumatalon dito sa loob nito. Parang lumalagabog. So, yun lang yung mga 5 issues na nangyari sa akin dito na naranasan ko. So, inuulit ko, based lang to sa aking karanasan sa motor na to. Hindi ko siya balak siraan na kung ano man. So, syempre, bakit ko sisiraan naman yung sarili ko motor? So, yun lang yung experience ko mga kasamo. Ay, sinare ko lang sa inyo. At ang mga nagustuhan ko naman dito mga kasingkit, number 1 dito, ito yung keyless siya. Then yung keyless natin, kapag lobat yung keyless, bubuksan mo lang yan. Tapos itong may huhugutin ka lang dito. Ito, huhugutin mo yan. Then itutusok mo lang dyan. So kapag lobat na to, pag lobat to, magagamit mo pa rin yung motor na mapapaandar mo pa rin kasi meron siyang susi. May extra susi siya. So next time ko na lang ipapakita yung actual na paggamit. Then number 2 ko, gustong gusto ko dito is disc brake. Ayan. Disc brake siya sa huli. Talaga kapag mabilisan tapos na may tatawid or kung mga may tumawid na mga aso o may tatawid na tao, kumakagat agad yung kanyang preno. Then number 3, yung kanyang panel gauge, talaga naman detailed. So yan, pag binuksan, ayan, yung mileage sa kilometer yan. Tapos then may battery, mayroon siyang, kita mo yung battery, ito yung battery. Tapos may oras, may orasan siya, may orasan. Then meron din siyang, may power on din siya pag traffic. Ito yung idling stop na tinatawag nila sa mga gamit mo yan. Kapag traffic, talagang mas matipid siya kasi kusa siyang namamatay. So yun lang yung mga nagustuhan ko na tatlong bagay. Then yung mga 5 issues na aking naranasan sa motor na ito. Yun nga mga kasingkit, yung mga bagay na mga experience ko at saka yung mga nagustuhan ko sa Euro Samurai 155i na to. Sana may natutunan kayo o may na-share man ako sa inyo na experience sa motor na to. Mga kasingkit, maraming salamat sa panonood na naman ng isang walang kwentang video. Bye-bye, dyan muna kayo.